Okay, ang tanong, paano naman ngayon pag ang tao gustong maligtas pero ang Diyos ang ayaw? Sa makatuwid, ang Diyos ang namimili. Gusto ng tao pero ayaw ng Diyos. So yun ba yung tanong mo or namimili na ang Diyos ng maliligtas? Mga kapatid, sagutin natin yan. Pero bago natin sagutin yan, baliktarin natin yung tanong mo. Paano naman ngayon na ang Diyos ang gustong magligtas at gustong iligtas ang tao pero ang tao ang ayaw? Mga kapatid, nasa Bible kasi. Pero itong tanong natin na ang tao, ang Diyos gustong magligtas sa tao pero ang tao ayaw. Mga kapatid, in Romans chapter five verse eight, sinasabi na doon na pinapakita na ng Diyos ang kanyang pagmamahal nung kahit tayo, nung tayo'y makasalanan pa, namatay si Kristo sa, para sa atin. In John chapter one at chapter three, verse sixteen, mga kapatid, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that those who ever believe in Him shall not perish but have everlasting life. Di ba? In John chapter one verse twelve, ang lahat ng sumampalataya sa Kanya at tumanggap sa Kanya ay binigyan ng karapatan maging anak ng Diyos. Isipin mo yan, mga kapatid. Sumampalataya ka lang, tumanggap ka lang sa Kanya, hindi ka lang ililigtas, gawin ka pang anak niya, i-adopt ka niya, aakuin ka niya ng kanyang anak. Isipin mo yan, mga kapatid. Si Jesus mismo nagturo niyan. Gusto kasi niya tayong maligtas. Huwag mo nang tanungin na paano ang tao gustong maligtas pero ang Diyos ayaw. Mga kapatid, wala yan. <laughs> Ang Diyos nga ang gusto. Oh, magbago ka na ha.